Pa, pa, pa! Merong trending ngayon na ano, yung piliin mo rin ang gawa tayo ng video na gano'n.
Sabi, paano yun?
Yung ano lang yun, sayaw, sasayaw, sasayaw-sayaw lang na ano, pero ano, malakas kailangan, malakas na malakas yung tugtog. Sanay ka ba sa mga gano'n?
Ah, tagal ako, sanay na ako dyan sa mga malakas na tugtog. Tanginang yan.
<laughs> Kailan ka nasanay?
Tagal na.
Bakit?
Alam mo dito nung araw, rock and roll pa. Tangina.
<laughs> Sanay-sanay ka, sanay.
Oo, may mga kano na, ganun, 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 ganun.
<laughs>
Putang ina.
Gawin natin ngayon yung piliin mo rin ang gaganon-ganon lang yun, no? Parang <laughs> yung sumasayaw-sayaw lang yun na gano'n.
Ah, yun din ako hindi sanay. Tangina ka. <laughs> Ah, hindi.
<laughs>
Yung sa kakaingayan, sanay ako.
Sanay ka dyan.
Pero sa sayaw-sayaw kong ganyan.
<laughs>
Tangina, hindi ko sanay ako dyan.
Dali, gawin natin. Eh, para lang ano, try na trending kasi yun eh. Try natin. Tignan natin kung kakayanin mo yung ano.
Trending. Hindi ko kaya nun.
<laughs>
Tangina niya. <laughs>
何？お前はもう死んでいる。
Sayaw yan, may sayaw yan.
Sayaw. Tangina mo. Sayaw. Tapos, tangina mo.
Piliin mo rin ang yun, no? Trending yan ngayon yung gano'n. Piliin mo.
Tangina mo, nagulat ako. Hayop ka, tangina mo.
<laughs> Ganon, ganon, no?
Ganun, ganun.
Trending ngayon yun. Piliin mo rin ang pili.
Kung parang ganyan, nagulat ako. May ganun.
Kala ko ba sanay ka sa ingay? Ka dyan.
Ako pinasayaw-sayaw kong ganyan.
<laughs>
Tangina. Ganun, ganun. Oo. Oo, bakit?
Bakit nagulat ka?
Putang ina mo, ginulat mo ako. Gago ka pala eh.
Bakit nagulat ka?
Iba yung sanay na talaga nakaano ka na. Yung narinig mo na. Hindi yung tulog ka, putang ina mo. Sisi. Bubuksan mo. Kahit ikaw. Putang ina mo.
<laughs> Paano yun? Piliin mo rin ang piliin.
Piliin mo.
<laughs>
Piliin mo yung aanin mo, tang ina mo. Ayop ka.
Paano yung gulat?
Oh, gago. Piliin ko pa. Tang ina mo.
May libag pa yan, oh, guys. May libag.
Di ba, matamis naman yan, tanga.
<laughs>
Gago kasi may libag na maalat, gago.
Ako, may kilikili ko.
Putang ina mo.
<laughs>
Putang ina ko. Ayop ka.
Anong amoy?
Ang panghi.